combination upper hook sinanda na overhand body body up and down okay guys Ngayon guys may mga ano no pronounce na sinasabing sinasabi ano ating blue corner that's right guys hindi kapag na react yung mga yan ang sinasabi ko sa'yo ganoon pogi ganon. mantay na ang ating ano red corner. Ayan guys. Aray! Aoy! Wala. Wala, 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 wala. Wala, wala, wala. Labas ka dyan! na! Ang ganda ng laban. Ganda ng laban. Ito yung Papa Champions. Score mo, score mo. Hindi natin masabi. masabi. May tayo, may jazzy tayo. Oo. Nabilis nung Nabilis yung blue. Oo. Kasang red. blue. Yun, yung kapito ko. Pero ito, ang galing yung pumasok. Pati nga nga si Arnoldo na. Yun, Leco. Si boxing gym light Skin, boogie at his opponent. from the red corner King independent Dwayne Diablo, It is for Philippine Amateur Boxing Championship. Let's go! Nah, begini so. Papa kawalangan yang jab, at bumitaw tahu nang hook, you know. Uy, isang ano, one-two combination, upper hook. Oh. Sinanda na, overhand, body, up and down. Uh, okay guys. Ayan guys, may mga ano, no, pronouns na yung sinasabi ano, ating blue corner. That's right. Guys, hindi na react yung ating ano, red corner. Okay, uh, ang bubogi. ya. Abangan sila. 'Yun napawala nang ano? Bubogi. Yan, yan, 'yun. 'Yun, bubogi. Yan, 'yun ng mga suntok. guys

Hey, hook streak po, hook streak. Hook Street guys, din na nakapag mo. Yung ating red corner. Tapos na Wala. Bawal si Mahama. Ayan, ayan. Okay, lakas guys namalagotok guys namalago yung mga suntok niya yan as sinabasabi sabi ko sa iyo grinbonggi ganun mantain na ang ating ano red corner

Kasi naman masasabi nyo? Magandang laban. ito, yung Papa Temple. Score mo, score Hindi natin masabi. May judges tayo, may judges tayo. Neutral tayo, neutral. Neutral. Nabilis nung ano? Nabilis yung blue. Oo. Tapos ang red. Yun, nung Pero ito, ang galing yung pumasok. sa malapitan. Ayun, bigla po si ano no pagka, pagka ring ng bell biglang bumitaw no guys yun guys pumasok ang hook straight straight sa body hook sa body ayun, guys lapit po lapit po uy yun guys, may biglang straight. Straight pero straight pala sa baba, no guys. Ayun, no, straight hook. Una, una yan, guys. Ito guys, nasa malapit na kami, masuntap kami, guys. Hey, oh, hey, hey. Hindi pa nak-position yan, bigla. Box trick. Ano, apes, apes. Bakoy. Ano, ay, nagkaroon.